Magandang araw ulit, mga kabisaya. Maaga tayo gumising ngayong araw. Ngayong araw kasi, ang punta natin upang magpa-laboratory at x-ray. Samahan niyo ako magpunta sa medical clinic dito sa Cayman. Isa ito sa mga requirements ng immigration pagsampa mo dito sa isla. Matapos ang aking medical test, ay laag-laag muna. Mag-feeling turista muna tayo dito sa isla. At i-enjoy ang view ng napakagandang isla ng Cayman Island. Meron pang isang requirements na kailangan kong tapusin. Ito ang English test. Tinatawag na TOEIC or Test of English for International Communications. Since naubusan kami ng slot, sa ibang araw kami nakaschedule mag-take ng test. Noong araw naman, ang kuha o ang aming result sa medical at English test. Pasado kaya o retake? Kinakabahan na ng mga time na yan. At the same time, ini-enjoy ko na lang din ang view. Sa awa ng Diyos, ay pumasa ako. Ay salamat. Sige po, hanggang sa muli, mga kabisaya. Please like and subscribe.